Kasyang-kasya pala eh. Saktong-sakto lang mga idol. Practicing po siya mga idol. Tara mga idol. Practice tayo. Sa Luyos tayo pumunta mga idol. Ito sinakay sa tractor si Escobar.
Sir! Sir! Nakakaway yung ano?
Ang pinaamoy sa butas mga idol. Ganyan ang ginagawa. Pinapaamoy muna sa butas.
Sakay mo si Pena,
Ito, next race, si Escobar mga idol. Tingnan natin. Ito na mga idol, papakatsin na si Escobar dito. Dito siya mga idol, dinayo sa Luyos. At may kwadra po dito mga idol, sasanayin na siya. Si Escobar. Ayan mga idol, sinazarado na yung kwadra. Tingnan natin mga idol ang unang takbo ni Escobar sa may kwadra mga boss. Go na yan. Escobar mga idol. Pagka pangalawang race, kwadra mo uli.
Hindi kagad mo ba?
Oo. Atraso eh. Oh, mga idol, second race. Si Jolly Escobar.
Escobar mga idol, second race. Ay mga idol, race 2 ni Escobar mga idol, pinapasok na po siya sa kwadra. Tingnan natin mga idol ang kanyang race 2. Go na yan. Yun, lumabas ka agad. Hindi niya pa kabi yung praktisan. Ano eh? Hindi pa niya kabi. Nagwa-wiper yung buntot eh.